Mo maninay.
Sir Eugene, ipapel.
Unsay problema?
Akong bag missing! <laughs> Ay, ugma akong muli na ko ani ko.
What?
Tabang ba? Ipa-preaching na to yo!
I-vlog diha nga nawa imong bag.
Agi, bag.
Wow! Asa mo din gibilin, di ba dito na?
Uy, tinuod yun yo.
Agi siya pagkamarites lagi ni nakitaan mi niya din ni diretso na siya.
Diretso na siya gari.
Bakit ko na video?
Ari. <laughs>
Uy, nagbitbit ba yung kong bag?
Sure po ta. Bagong unit.
Diretso na akong gibilin.
Sure po ka kayong gibitbit.
Oo.
Uy, wala ra ba ko kakitag na kay gibitbit?
Naa man gud
Wala kay gibit-bit kay wala kay bag.
Wala kay gibat gibitbit.
Bag
Actually, mamaligya kag bag pero wala kay palit og bag.
Hoy, ang imong gibitbit kana ra imo ang gikuan oh.
Ang lisod mo daw sa nitong tarak-tarak ko.
Flashing bag, color itom. Ganahan ko siya.
Ah! Oo.
Tarang tarang.
Tinuod dito. Kita si Remy, oh.
It's because nag-post ka diya dahil nagmarites sa kaabot diri.
Oo. Oh, what you mean?
Agam.
Oh, pero feeling na ko wala kay dalang bag.
Uy, na ano yun?
Mamaligya kag bag, pero wala kay bag, wa kay palit og bag.
Nagka-Alzheimer's na. Pwede yun ako ni Sir Kain.
Kung i-vlog na diya kisinuhos mong bag.
Wa gali ko signal. Ani man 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 ko signal. Vlogger ko ako signal. Oh, may signal bisag asa ta mosulod.
Kuya, vlogger na mo. Ikaw na vlogger, oy.
Ate. Sakit na kasi.
Nakaihi na kaya.
Undagay ko ang video.
<laughs> Mapriso ko?
Mapriso ka. Tinuod ba yan ang problema bitaw ko tinuod jud ay. Wala lagi akong bag lagi day.
Chika.
Ay nanong sa man ko nagbitbit ay kag sinilawas ko ani ron.
Kurog kaya ko video agi agi kinatawa. <laughs> Yawa jud mi kabantay nagdala kag bag ya.
Wala mo kabantay ah.
Ay
Feeling na ko wala jud kay bag.
sa to pa niya ni kog man susuri ra.
<laughs> Basig ni attend kag party. <laughs>
Ana lang ang show.
Oh.
Asa na kasi nagbitbit ako dako na makayo to dahil buka. <laughs> Uy, ba tinud anay ko jiwa na rin na ay nasulod diri nga bag. Diri mabuto na po sa inyo portahan.
Dagan ang bag.
Ah! But nimo may tagam nimo may hanak ka.
Uy, pa, naman pero lagi kong bag lagi.
Wala kay may kabantay na kay bag bayot.
Uy, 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 yo, ari na kong banwes magsusuroy yo.
Na, na, ulit mo rin ako kamay. Huwag na kita dalang bag.
Basin di nagsuri-suri ra gyud pug ka.
Uy, wala lagi yo. Basig na sa inyong bako, kumano inyong room eh.
Invading, invading of privacy na na.
Ay, mato kong sir kain ka ako
Sir Eugene. Sir Eugene, pina.
Tarong ako, tarong ako ninyong.
Video ka na
O mo na nagipaabot nimo mabuto ka.
Yo, walay Eliza yo. Sila yung apelyido.
Dong,
Ha?
Sila yung apelyido.
Asa man ni magidong.
De.
Kuan siya.
Kabantay kag bag diri.
E L
Kaya kuya, wala lagi ko bag ya.
Gitry og E L Y ah.
Kana na ah, baso.
Naglingko na biya mi diri.
Nice.
Uy, asa akong bag? Dili kay itong mga valuable things. Pero importante kay wala ko suotan mo.
Ooh!
Hmm. Lain kaayo mo. Asa yo?
Ya, nga na unsa man kaya? Nga dili naman ko nagtitapad man kana ko ditso. Gibinuangan pa ganita ni kuan nga nahuot kay diring tubig.
G, asa di ay G?
Napakatawag ya. So pwede na sila
Usapan ko sa taas.
Ah.
Thursday man sila. Thursday man sila.
<laughs> Kurog gyud ako kamot na. Tagam ng pagkatirang bitaw. <laughs>